Ah, last toto, di mo lang naglaog sa bagong aga. Hala ka, Ash. Oh, dumi ka na. Pala ka?
Mapaa. Kaya prepare kami ng halo. Yung taas na yan, biga na po yung aming bubuhusan. Biga na. Bubuhusan namin biga. Tuloy.
Talaga kaya?
Lagay kaya dito ang tamaka kayo.
Ha?
Lagay natin ng dos por tres.
Saan? Dito.
Sige. Abot na lang tayo ng bakal doon, oh. May maiksi ba ka dyan tinimin mo sa may pintuan?
ten millimeter.
Oo, may maiksi ba ka dyan? Sa may binagsakan ng plywood. Wala dyan. Sa may balita.
Ito. Ito. Oh.
Ba't ganun kaya? Patong mo dyan.
Lagay ko dito ano? Tres. Four tres. May lagay ko dito dos por tres.
Ayan, oh. Abot mo nung nilagay mo dyan ng maiksi. Diyan.
Ito. Ito kayo. Hindi, palapasin mo ito kayo.
Hindi kami. Ano, isa pa?
Ako siya.
Ha? Ha? Isa pa? Isa pa? Tres?
Lapit na. Kilometro pa ang lalim.
Kaya ako ang halo. O kayo. Ikaw naman pala. Kaya mo pala.
Baklas ko dyan nga din. Ha?
Baklas na.
Nasa ibabaw?
Oo.
Naman ka.
Yan yung binuhusan po namin. Oh. Biga. At saka isang poste. Ito yung diretso na namin. At uh, diba, hindi tayo nakapag-ano. At kulang hollow block. Nakahanger po ang ating bakal. Pero tuloy-tuloy, pagdating ng hollow block ay tuloy-tuloy na rin po paglagay namin hollow block niyan. Yan, tingnan natin ang loob. Ayan, oh. Kahanger din po yung bakal dito. No, si bar. At wala po tayong hollow block. At lalagyan pa po itong hollow block. Oh. Pero kabang na rin po yan. Yan ang gagawin namin. Tatapos-tapusin. Lalagyan rin namin dyan bukas ang poste. Para tuloy-tuloy. Pagdating ng hollow block ay tuloy-tuloy na pag hollow block man po kami lahat. Yan. Ka, kuha na oh. At ayan din, oh, hollow block din po yan. Oh. Kulang pa rin. Kaya dito na muna tayo. Ayan. Dahil pang hollow block. Ubos pa po ito ng limandaang hollow block. Ayan, shout out po sa lahat. Yan. Ah, nakatapos na po tayo magbiga. Ayan. Oh. Natanggal na natin ng forma. Ayan. Palibot na po yan. Oh. Tatanggal tayo ng forma. Agang-aga, alas singko pa lang. Tatanggal na tayo para mamaya ay magkakabit lang po kami ng firewall. Firewall ano? Kayo? Ah.
Apoy wall, firewall.
Foil.
Uy, baga sa Tagalog.
Apoy wall. Yan. Ito po yung kanyang C R. Pagladampagan po yan, C R na yan. Hmm. Nagbubungkal. Palibot na ang biga. At kakabit na po natin dyan ay firewall. Yan. Linyadahan ng asintadahan ng hollow block yan po sa taas na yan. Hmm. Ayan. Kikita niyo hanggang palibot. At ang kasunod dito ay magpipinis naman kami pagkatapos ng pag-asintada ng hollow block ng firewall. At di man kami ang magbububong nito. Iba yata po ang magbububong nito, pero ready namin, kakabitan namin ng firewall. Yan. Hmm. Binubungkal na. Hmm. Bumbo na.
Yan. Tulog na. Yan. Walang andamyo kasi isa-isa nagigib, nagtatanggal ng ano, hulog na lahat yan. Isa-isa nagtatanggal ng porma.
Ano?
Hmm.
Meron lang isa kay ate. Putulin mo na yung lahat ng nipa na yan, oh.
Putulin ko na.
Oo.
Yan. Putulin natin itong nipa na ito. Taas-taas din. Hmm. Ayan, oh. Hmm. Bagsak. Yan, kukulamber po. Kukunin namin yan. At gagawin namin yan sa andamyo. Pag pinis. Ayan. Pinisin namin ito para maayos na. <clears throat> Yung ilalim siguro hindi pa tatanggalin, ano? Yan sa ano. Ayan. Wala pa pong sure na anong forma ang bubong yan. Pero ano yan, uh, Korean type pa rin po ang mangyayari niyan. Yan. Atin naman po yung kwarto. At may bintana rin po dyan. Hmm. Yan yung kwarto, pangalawang kwarto. May bintana rin po dyan. At saka dun. Hmm. At ito yung kanilang terrace. Oh. Ah, at ito yung main pinto. Yan. At ito po yung sala nila. Dito po patayo yung lababo. At na ito yung fire exit nila. Merong firewall, may fire exit, may exit po. Yan. Oh, ambot. Oh, yari na po.
Tayo sa harap. Ayan. Tayo po tayo. Ah, dyan. Alin? Testing? Ha? Hindi mo naman wala. Sinabi lang ni Kayo. Po dyan. Hanggang loob ay lulagay inspilasyon muna para di tayo mabala. Inspilasyon na. Puro may ano. Ah, uh, may takip. Nauuna ako sa finish. Carpet. Ito, magamit mo sa pandel. Dyan, dyan. Na ito sa likod. Yung tayo tayo dito dyan dyan. Oh. Oh, dyan. Oh, gamit mo yan. Yan. Sa likod na po tayo. Yan ang malaki-laking wool yan. Tingnan natin ang loob. Yan ang una. Wiring. Wiring na parang pailaw na. Yan, may yellow na pinto. Diyan, may bintana rin po dyan. Dito, may bintana rin dito. Dito yung lababo. At ito na po yung C R. Ayan, yung C R. Yung malaki-laki po ito C R na ito. Ayan, may bintana rin po dyan. At ito yung exit na pinto. Ayan, exit. Ayan. Yung kwarto. May bintana rin po ito. Ito dalawang bintana ito. Ang mag-install po nito ay yung kuryente.
Korean type, hindi man Korean ang titira.
Hindi Korean. Kaya ako na matra dito niyang
Peking Korean.
Peking Korean. Isa'y maluto.
Si Raymond.
Yan, oh. Pang-ulam.
Di man yan kinakakanindi.
Hmm. Pang-ulam. Talagang ul pang-ulam talaga ay sumasakat. Oo.
Pinupulutan mo yan.
Hmm. Hipon sa punso.
Yan, hipo sa punso. Ang punso talaga yan.
Ano yan? Amumunso. Ah, uh, amumunso. Di, ibig sabihin may punso. Ano?
Nakakasta yan, nakakagat yan.
Totoy, huwag. Kagating katoy. Una yun, oh. Ang lalaking sipit. No? Hmm, tonto si Ili-Ili, oh. Ili-Ili, ano yan? Ili-Ili. Hipon sa punso. Ili-Ili.
Iwan to.
Oh, punso. Oh.
Iwan.
Oo. Oh. Masisikwit po ni Ili-Ili, oh. Hmm. Hipon sa punso. Hmm. Ayan, oh. Ganda, no? Lele. Hipon sa punso, no? Oo, na po. Ikaw pupuntahan ni Lele. Hmm. Oh. Hmm. Si Lele, oh. Hmm. Hipon sa punso, oh. Hmm. Si Lele, tinitingnan ni Lele, oh. Oh. Si Lele, eh. Hmm. Koko. Hmm.
Maliit pa yan yung mga nahukay namin dyan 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 nung ano, nag-layout.
Malaki.
Malaki pa dyan.
Hmm.
Tangin, nakakagat yan pag nakagat yan ng anak mo. Ito ang laman yan, oh. Ito. Sa, sa ulo. Ay, puta pihakan, babae.
Mga kanyan, mga anak.
Maray pa magpererya kita.
Di, baba. Sa inti, mga kamagong.
Hmm.
Mangkamagong.
Yeah. Buko dyan, buko ni kulugawak.
Hmm.
Hmm, magperya ka lang kulog hawak.
Hmm.
Maribok baga mga kamagong.
Hmm, kung makikiribukan ka lang.
Babae yan.
Bakin mo manahiling?
Buntis.
Alam mo.
Dami bihod.
Gulpe sugok ko.
Ay, iyo.
Hmm.
Baga oh. Gulpe sugok ko.
Ama niwang yan, oy.
Baba. Mataba ini pag may sugok.
Pag may suho.
Babae yan oh.
Ay, malangmang kayan, karog man lang.
Malaman niya dyan oh. Tapos ini oh.
Asugo kayan, maati man yan. Tatigilahod sa bye-bye.
Sugok nga ining anit manatok. Sugok ba kaning anit? Kung nakakang kasugok ning anit.
Oh.
Manatok. Yun din yan.
Hmm.
Kaso pag nakagat ka man kayan,
Deni kinakakan.
Sa muya, kinakanyan.
Eh, Kuya Remo, magtagay ka na. Baka mauubos mi man na ini. Di ka man nagtatagay.
Hmm.
Di ka man makatuang sa naghihilada.
Hmm. Ga- gagalit oh.
Makulog yung makakagat. Kala mo kayong garoon anit.
Hmm. Para ito kalimango.
Aram ka itong nagnabaha digdi ka ito.
Ema.
Nakakuha si, nga kasalukuyan kay ito nangingidam ako kay Tutoy. Pinangidam ko diyan kay Tutoy, ugdok.
Kaya manami.
Putang na nagbaha digdi. Oh, diyan oh, may arog na kaining ugdok oh.
Hmm. Haro na, ilayas na. Ilayas na, oo.
Nawalat.
Nagtuka digdi.
Nawalat yung baha.
Mm.
Kaya.
Kasalukuyan si tao, hararo mabot nga ni igdi. May ano ni si Kuya Libby, harong ni Kuya Libby.
Hmm.